Hello guys! Yan, good morning po. Good afternoon. Ayan, nilibre naman ako ng aking friend dito sa Olive Hill, dito sa aming lugar. Ayan, papakainin niya naman ako dito. At yan, meron pong roboto. <laughs> Yan, dito ko sa number 43. O-order po kami dito ng aming kakainin. Yan po ang kaibigan ko, si Ai. Ayan. Galing po kami sa kanilang bahay at kami ay nagutom dahil sa aming ginawang pagbabalot ng mga pampasalubong sa Pinas. Dahil kami nagutom, niyaya niya ako dito sa Olive Hill at first time ko rin po dito guys. Salamat at meron tayong kaibigan na maglibre sa atin ngayon. <laughs> Sasarap daw yung foods dito at ayan, kumukuha kami ng coffee. Siya na yung nag-operate dahil hindi ko alam. Ayan, at coffee latte po yung aking kinuha. Ayan po ang mga drinks namin guys. Sa kanya yung juice at saka yung black coffee. At yan naman yung order niya na squid. Yan. Masarap rin po, sabi niya. Ayan, meron siyang spices na masarap at saka itong sauce niya ay masarap rin. At yan na yung order namin ng pizza guys. Ayan, robot po yung nag-deliver. At ang laki ng pizza. Ayan. Dalawa po kami dyan pero hindi rin namin maubos yan. At ayan po ang aking in-order, yung spaghetti with seafoods. At sa kanya yung black spaghetti. At yan naman yung akin na merong scallions. Ayan guys, so medyo merong gulay. Ayan. Naubos ko rin yan. Dalawa kami dyan sa pizza. At yung pizza po ay ang sarap. At ang kanya ay kulay itim na spaghetti. <laughs> At ayan guys, tapos na kami kumain at ang aking friend ay magbabayad na. So thank you for watching. See you on my next video. God bless. Bye-bye.